So yun, good morning mga tol. Ayan, tayo unang-una ngayon dito, wala pa yung mga kasama natin, no? Kasi umaambon-ambon eh. Baka tinatamad pa mga bumangon yung mga yun. So, yan. So, maaga tayo. Mga nasa ano siguro na. Magsi seven na. Ayan, nag-ayos pa ako ng bangka ko eh. Pero umalis ako sa bahay six. So, stay tuned lang kayo mga tol, no? Ayan, maambon-ambon pa. Sana gumanda panahon at saka sana gumanda ang litaw ng isda ngayon. So, stay tuned lang. Update ko kayo maya maya. Ayan, shoutout sa mga katiksay natin pala dyan, no? Keep safe sa inyong lahat. Sa maniniksay ng buong Pilipinas, yan. Shoutout po sa inyong lahat. So, stay tuned lang kayo. Abang-abang lang tayo. Abot mga tol. Abot. First catch natin mga tol. First catch. Yun, oh. Ganda ng tama, oh. Hihi. First catch na tayo mga tol. Tara, babain lang natin. Babain lang natin. Yus, laki na ito mga tol. Plapla. Plapla agad ang first catch. Ayos. Oh, mga tol, oh. Ayan, oh. Plapla, oh. First catch. Plapla agad. Uh, uh, wala, mga tol. Oo. First catch, oh. Ang laki mga tol, oh.
Sana all.
Ayos na ayos. Yun lang. Kung saan dumaan yung bala niya. Sugatan. Mas thank you Lord. Hmm. Ah, mga tol, oh. Ang ating unang huli, oh. Shoutout syempre sa grupo nating B F S. Yan. Ayos na ayos. Ah.
Yes. Stay tuned lang mga tol. Stay tuned lang kayo. Eh, po, lumubog. Wait lang, wait lang. Nawala pa.
Maganda lutang doon kay Mario ah.
Wala.
Ayan oh, puputok na naman.
Lipat, lipat. Lipat. Yo, lilipat ka ba? Ha? Lilipat ka? Matay na. Ang ina, sasagasaan natin yan.
Ako yun, taste ko lang ito.
Ah. Uy, oh, sana all. Ano, dami lamok ngayon, no?
Pagpunta mo dun sa ano, sa bangka.
Grabe lamok sa akin kanina eh. Nakipag-away na ako sa lamok eh. Huli ko, namatay agad oh. Hasang kasi tama eh.
Hmm, kilala kong kaliskis mo. Oh.
Laki ng binalik ko na yan.
Oh.
Pang-ihaw na ako eh. Pagsampang pagsampa ko kanina eh. Siya agad nagpakita eh.
Pagka tumining pa yan, tol, ang dami yan dyan. Kahapon din, tumining. Naka, dyan din ako nakadami sa ano na yan. Yung malalaki na huli ko. Yung pa, puro pa pala. Dali ko muna to.
Oo, dali man na.
Kita mo dito, tol.
Oo.
Sige.
Dito ako para kita ko rin yung dito eh oh. Meron din kasi dito. Malayo lang sa akin kanina eh. Wala pa rin. Wala pa nga rin, puta.
Bobo ka ba?
Ha?
Hindi ko inaabot.
Malaki? Bakit yan? Tingnan mo.
Ha? Hindi, five finger lang. Hindi inaabot. Lagsik na wala. Silaw. Baka maya maya pa. Dumaan ka eh. Naabot, di ko nakuha na yung putok. Kala ko napindot ko.
Liit lang naman. Mabunot. Five finger. Pwede na. Eh, kay Lord, ginawa na ng putok mga tol. Oh. Laki na rin oh. Oh, lapla na rin. Ah, taas nga ng dali ko. Mataas. Aray ko. Ayaw pa kumuha. Uy, putik. Yan. Mga tol, oh. Lapla na rin. Yus. Lalim pala nito. Ayos na, thank you Lord. Pangalawa. Gago. Yuh, naabot. Abot mga tol. Namukaan oh. Namukaan. Ayos. Thank you Lord. Oh. Ilog na rin oh. Hmm. Yan. Usuan eh. Mm-hmm. Ay, ang tama mo sa mukha. Yan. Pangatlo. Uy, putang ina mo. Wala malalaglag pa. <laughs> Muntik malaglag. Buti na shoot. Thank you Lord. Naabot. Sana. Ay, inabot. Inaabot ulit.
Pangit. Laki na ito yo. Jackpot. Lapla yo. Yun oh. Lapla kaso pangit na tama ng bala ko.
Sana all.
Sa likod. Tumago sa bibig. Ah, mga tol oh. Lapla. Putol ka. Ayan, thank you, stay tuned. Pangapat na huli natin. Lumubog na naman. Ah, mga tol, stay tuned lang. Medyo maganda na yung mga nagpapakita sa amin ni Mario eh. May hilab na. Kaso, nalulubugan tayo yo. Nalulubugan tayo. Kung walang ano to, walang hangin to, angat yan. Ah, stay tuned lang kayo mga tol. Ah, antay-antay pa tayo. Ah, kailang piraso pa lang tayo. Ah, lima yata o apat. Pero may hilab naman. Stay tuned lang, stay tuned. Ay mga tol, tapos na tayo mamaril. Dito tayo sa kubo. Ah, Press Dorat. Kasama si Kuya Boy. Ito yung huli natin.
Four finger daw.
Yung huli natin, apat na piraso.
Apat na four finger.
Apat na four finger.
Dugong.
Four finger ba?
Ayan. Oh.
Four finger ba yan?
<laughs> Lapla. Wala, dala nga malalaki. Pero kapal ng maliliit. Ay mga tropa.
Mahalo lang naman yan eh.
Oh.
Morning!
Ayan, stay tuned lang.
Dito kami ngayon sa kubo.
Ay, magkakainan tayo rito.
Order ko sa itlog eh.
Ito yung mga huli ng tropa oh. Ito, grabe, ang lalaki.
Ha?
Malalaki rin oh. Oh, grabe oh. Ito, gahalo blocks din oh. Mm. Ah, hindi. Malaki pa din yung kay Mario. Yung solo niya, oh, ayun oh.
Meron ba solong ano si Mario?
Dati.
Ah.
Kapon meron, Mario.
Laki nga yan oh.
Ang laki oh. Grabe oh. Hmm? Ang huli kay Joel dito.
Ano ba yan?
Wala talaga dyan sa bunga. Dito talaga sa ano.
Ito yung mga huli ng ibang tropa, oh. Ito, kanino to? Laki din, oh.
Lubong ko pala kay Mario eh. Ah, kay Joel pala.
Hmm. Ayan din, oh, kay Vice. Ang lalaki ng huli ng tropa. Oh.
Ay, pang bukas. Ay, pakain. Taro na.
Ito lang ako dyan, lambat.
Wala yun, kila ka Nestor.
Sa
Ayan. Ano, malalaki din ang huli nila, oh.
Tatanggalan ko lang muna ng hasang.
Hindi nakakaliskisan.
Ayos. Magandang huli ng mga tropa.
Ang huli ko, koy.
Oh, ito yung huli ni Kuya Dora to.
Ayan, bangus.
Dala ko lang yan.
Bangus, oh. Hmm, bangus din, oh.
Niluto lang.
Ayos. Pwede pa sabawan yan, oh.
Oo nga.
Sa aso.
Kaso sa alaga na natin yan.
Hmm.
So, ayan. Magkakainan tayo mamaya. Ah, sila pala. So, ayun. Ayan, ang mga tropa, oh. Maraming maraming salamat sa pagsubaybay nyo ngayong araw. Kita-kita sa mga susunod na episode natin, oh. Oh. Oh.
May, ba- may bawang ba yan? Wala.
Mga may babatiin kayo.
Yan si Boyet oh. Si Boyet oh.
Okay. <laughs>
Kumain pa naman oh. Pang ano, British.
Oh, thank you, thank you.
Tara.
Hindi si ano.
O sige na tol, bye-bye na. Ingat ka parate, ha?
I love you.
I love you too. Charot, putang ina. I love you na kaagad. <laughs>